Ito guys, meron tayong gagawin isang Sony Bravia na 32 inches LED TV. So ito yung naging problema niya guys. Ayan, pumangit ang kaniyang kulay. Ayan siya guys. Nagsashadow siya. Ayan oh. Ayan, tingnan niyo si Thor, pumangit na siya. So yan yung pinaka problema niya guys. Kapag ganitong problema guys ay LCD. Tignan natin dun sa kaniyang panel kung saan ang may problema sa kanya, sa left side ba o sa right side. So ayan siya guys. Pangit yung kaniyang kulay guys. Ayan oh. Ayan oh, parang nag-shadow siya. So buksan muna natin siya guys. So ito yung pinaka model number niya guys. Sony model number KLB-32R47E. So ayan. LCD TV 19.5 volts, 52 watts. So buksan natin siya guys para malaman natin kung saan siya nasira. Doon ba sa kanyang right side na CKB line or doon sa left side. So buksan ko muna siya guys. So ito na guys, balik tayo. Pag ganun ang problema guys, yung pumapangit ang kanyang kulay. Dito tayo guys, mag-cutting tayo dito sa kanyang ito. Ito yung mga label niya, CKB1, CKBB2, CKBB1 at saka CKBB2. So i-cut natin yan siya guys. Ito, itong yan yung mga may bilog. Ito yung CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. So i-cutting natin yan siya guys, yan. Kung hindi natin makuha dito guys, lipat tayo dito sa right side. Meron din siya dito guys, ito. Yan, dito yan siya, ayan, yan. So dito tayo mag-una sa right side guys. Ilinisan ko muna para makita natin. Lilinisan ko muna siya. Ito na guys, tapos na natin siyang kinuskos guys. Oh, kinaskas natin ito, ayan. So dito tayo mag-cutting guys. Ito, itong ayan, yung pangalawang butas, ito yung una. Hindi tayo diyan magsimula. Dito tayo sa pangalawa. Ito yung CKB1. Tapos CKB2. Sunod niya ay CKBB1 at saka CKBB2. Yan, maliit masyado yan guys. I-cut natin yan siya guys.
Ayan, tapos tignan natin kung mawala ba yung kanyang problema. Kung hindi natin siya makuha dito guys, lilipat tayo dito sa left side. Ayan, ito. Itong CKB1, ito yung CKB1 niya. Ayan, may label dyan, oh, CKB1. Tapos ang sunod niya ay CKB2. Tapos CKBB2 at saka CKBB2. So dito muna tayo sa right side mag-una guys. I-cut ko muna siya. Kung hindi natin siya makuha dito, idugtong natin ito. Tapos lipat tayo doon sa left. So i-cut ko muna ito guys. Kaya ito na guys, balik tayo guys. So kanina guys, dito tayo nag-cut guys. Ayan. Ito. Dito tayo nag-cut kanina. Ayan, kinat natin itong CKB1 niya at saka CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. So tiningnan ko guys. So ganun pa rin siya guys. Walang nangyari. Pangit pa rin yung kulay niya. So dinugtong ko siya guys. Ayan, napakahirap dugtungin yan guys. Grabe, napakaliit. Ayan, kailangan hindi yan siya magdikit-dikit kasi mag-grounded na yan siya guys. Mas lalong masisira yung TV natin. So binalik ko na siya guys. So okay na yan guys. Okay na yan siya guys. Ayan, hindi yan nagkadikit-dikit. So lumipat ako dito sa left side guys. Ayan, dito ako nag-cut. Ayan. Ito. Yan, di masyado makita. Nako. Uy. Klaseng kamera to. Ayan, ayan, ayan. So dito guys, ayan. Kinat ko yan siya guys. So ito, simula dito guys. Sinali ko na itong isa. Ito, sinali ko na itong BCOM niya. Ayan, sinali ko yan. Tapos CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. Ayan, nakakat na yan siya guys. Ayan oh. So, itry na natin siya guys. Sana okay na ito guys, kasi pag hindi pa ito maayos, nako, wala na. Sira na talaga yung LCD niya. So, itry muna natin. So, ito na guys. So, okay na guys. Wala na yung pangit niya na kulay, yung discoloration. So, okay na siya guys. Oh. Bumalik na siya sa kanyang normal na kulay. Ayan. So, oh, wala na guys. So, yun lang yung ginawa natin. Kinat natin yung kanyang CKB1, CKB2, CKB B1 at saka CKBB2. So, okay na siya guys. Ayan. So, oh, ayan guys, maganda na siya. Doon pala sa left side ang kanyang sira guys, hindi pala doon sa right side. So, ayan. So, tingnan natin yung ginawa natin.
So yan yung ginawa natin guys. Kinat natin yung kaniyang dito tayo sa left side nag-cut. Yan, yan. Di makita, madilim kasi. Yan oh. Diyan tayo nag-cut. Lagyan natin ng ilaw. Yan, yan. So dito tayo nag-cut guys. Yan, yan, diyan tayo nag-cut. Kanina dito tayo nag-cut pero dinugtong natin ulit guys. Kasi mas lalo siyang pumangit. Yan. Yan oh, diyan tayo kanina sa right side. Yan. Nahirapan tayong ibalik yan guys. Grabe, napakanipis kasi parang buhok. Dito na tayo sa kaniyang left side. So okay na siya guys. Yun na. Bumalik na yung kaniyang magandang kulay. So try na natin siya. Ayan. So ayan na guys oh. Oh. So okay na siya guys oh. Yan. Bumalik na siya sa normal guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.